Ang paghahanda mismo ay hindi dapat maging dahilan upang matakot tayo sa kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Sa halip, tanggapin natin ito bilang ating pagganyak na gawin ang pinakamahusay ayon sa mensahe ng Diyos. At pagdating ng araw na iyon, ipagdarasal natin ang kahandaan ng lahat na sumagot at maging lingkod ng Diyos kapag tinawag niya tayo. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang original na intention ni Baden-Powell sa motto na laging handa ay para lamang sa survival ng mga scouts. Pero naihanda rin sila nito na harapin ang anumang iniaalok na hamon ng kanilang buhay. Nawa, tayong lahat ay maging laging handa sa anumang nais sa atin ng Panginoong Diyos.